Welcome to my YouTube channel. Nagulat ang buong bansa nang biglang bumungad ang balita na daan-daang U S A ten Thunderbolt two o mas kilala bilang Warthog, ang sabay-sabay na lumapag sa Clark Air Base sa Pampanga. Ang hindi inaasahang eksenang ito ay nagdulot ng malaking pag-usisa, kaba, at pati na rin tuwa sa mga Pilipino dahil sa bigat ng simbolismo na dala ng presensya ng mga eroplanong pandigma ng Estados Unidos. Ang A ten ay kilalang kilala bilang isa sa pinakamaaasahang attack aircraft ng U S Air Force, may kakayahang magbigay ng malakas na close air support at kinatatakutan ng mga tangke at armored vehicles dahil sa sikat nitong G A U eight Avenger thirty millimeter cannon na kayang umulan ng bala sa kalaban. Sa unang bugso ng balita, marami ang nag-isip kung bahagi ba ito ng isang military drill, pagpapakita ng lakas, o may mas seryosong mensahe na nais ipadala ang Washington sa rehiyon. Mabilis na kumalat ang mga larawan at video sa social media. Makikita ang mahabang hanay ng kulay abong eroplanong may makikilala agad na shark mouth na pintura sa unahan ng fuselage. Ang dagandong ng kanilang makina ay umalingawngaw sa buong paligid ng Angeles City, at halos lahat ng residente ay lumabas upang masaksihan ang bihirang tanawin. May mga bata at matatanda na nagwagayway ng bandila ng Pilipinas at Estados Unidos, tanda ng pagkakaisa at suportang nararamdaman sa sandaling iyon. Ngunit kasabay ng kasiyahan, may ilan ding nagpahayag ng pangamba dahil alam nilang ang ganitong uri ng military movement ay hindi basta-basta ginagawa kung walang mas malalim na dahilan. Ipinaliwanag ng ilang defense analysts na ang biglaang paglapag ng daan-daang A ten ay maaaring bahagi ng mas malawak na joint training exercise sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines, A F P, at U S Military. Madalas nang ginagawa ang balikatan exercises taon-taon, ngunit ngayon ay tila mas malaki at mas seryoso ang saklaw dahil hindi lang iilang fighter jets o transport aircraft ang dumating kundi buong armada ng A ten Warthogs. Ang pagbagsak ng napakaraming eroplano sa Clark ay malinaw na indikasyon na gusto ng Amerika na ipakita ang kanilang kahandaang tumulong sa Pilipinas lalo na sa gitna ng lumalalang tensyon sa South China Sea. Ang A ten Warthog ay may espesyal na reputasyon. Kahit na ito ay disenyo pa noong Cold War, nananatili itong aktibo at epektibo dahil sa tibay ng katawan nito at kahusayan sa ground attack missions. May kakayahan itong lumipad ng mababa at dahan-dahan habang tinutugis ang mga target sa lupa, at kilala rin ito sa pagiging survivable dahil kayang magpatuloy sa paglipad kahit na tumama na ang ilang bala o missile. Para sa mga sundalong nakikipaglaban sa lupa, ang tunog ng A ten ay parang musika dahil alam nilang may kasangga silang matibay at nakakatakot para sa kaaway. Para sa mga Pilipino, ang presensya ng daan-daang A ten ay nagdadala ng mensahe ng seguridad.
Sa panahon ngayon kung saan patuloy ang mga insidente ng panghaharas at agresibong pagkilos ng ibang bansa sa West Philippine Sea, mahalaga para sa ating bayan na maramdaman ang suporta ng kaalyado. Ang ganitong deployment ay hindi lang simpleng pagpapakita ng kapangyarihan, kundi malinaw na pahayag na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa laban para sa soberanya. Ang Clark Air Base, na matagal nang naging simbolo ng ugnayan ng U S at Pilipinas, ay muling naging sentro ng pansin. Mula noong isara ito bilang pangunahing base ng Amerika noong dekada siyamnapu, muling nabuhay ang presensya ng mga tropang Kano at ngayon ay tila bumabalik ang sigla ng estratehikong alyansa. Ngunit hindi lahat ay natuwa. May mga kritiko na nagsasabing maaaring maging mas delikado ang Pilipinas sa ganitong sitwasyon. Kapag masyadong nakikita na tayo bilang matibay na alyado ng Amerika, baka lalo lamang tayong puntiryahin ng mga bansang may interes sa rehiyon. Ang pagdating ng napakaraming A ten ay maaaring tignan ng iba bilang provocation o pang-uudyok ng tensyon. Gayunpaman, iginiit ng mga opisyal ng gobyerno na ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng training at cooperative defense programs na matagal nang napagkasunduan ng dalawang bansa sa ilalim ng Mutual Defense Treaty at EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement. Habang nagpapatuloy ang mga haka-haka, nakasentro pa rin ang mata ng mundo sa Clark. Ang mga mamamahayag, lokal man o banyaga, ay nagtutungo sa base para makakuha ng eksklusibong footage. Ang mga eksperto naman ay nagpahayag na ang ganitong deployment ng A ten ay napakabihira at maaaring hindi lamang para sa Pilipinas kundi para ipakita rin sa buong rehiyon, lalo na sa China, na handa ang U S na magpakita ng kanilang firepower kung kinakailangan. Ang mga larawan ng mahigit dalawang daang A ten na naka-line up sa runway ay parang direktang mensahe ng deterrence, isang paalala na ang Amerika ay may kakayahang maglipat ng malalakas na assets saan man sa Asya sa loob ng maikling panahon. Sa panig ng karaniwang Pilipino, ang eksenang ito ay nagbigay ng halo-halong emosyon. Ang ilan ay nagsasabing ito'y tila eksena sa pelikula, isang pagpapakita ng lakas na hindi nila akalaing makikita nila sa kanilang sariling bayan. May mga pamilya na nagpunta sa paligid ng base para masilip kahit mula sa malayo ang mga Warthog, na para bang sila ay nanunood ng isang airshow. Sa kabilang banda, may mga nagdadasal na sana'y hindi ito humantong sa gyera o kaguluhan, sapagkat ang Pilipinas ay maliit na bansa lamang na ayaw masangkot sa sigalot ng mga malalaking kapangyarihan. Sa huli, ang hindi inaasahang paglapag ng daan-daang U S A ten Warthog sa Clark Air Base ay mananatiling malaking kabanata sa kasaysayan ng ugnayang panseguridad ng Pilipinas at Amerika. Maaaring ito ay simpleng pagsasanay, maaaring ito rin ay malalim na mensahe ng suporta, o maaari ring parehong dahilan. Ngunit ang malinaw ay nagising ang atensyon ng mga Pilipino at ng buong mundo.
Ang dagandong ng makina ng A ten ay tila nagbabadya na sa larangan ng diplomasya at depensa. Hindi sapat ang salita, minsan kailangang ipakita ang lakas para maramdaman ng lahat ang bigat ng alyansa. Sa ngayon, patuloy na nagmamasid ang sambayanang Pilipino, nagtataka kung ano pa ang susunod na hakbang at kung anong kahihinatnan ng mga pangyayaring ito para sa kinabukasan ng bansa at ng buong rehiyon. Thanks for watching.